Yan mga buddy, sa mapagpalang araw sa inyong lahat mga buddy. At yan, papunta po ako ngayon kila, kila Princess. May dala akong konting, may dala akong konting groceries ulit, tsaka bigas kasi halos isang linggo na rin yung unang nadalhan natin sila. At uh, titignan natin mga buddy yung bubong nila kasi nung nakaraan nakisuyo tayo kay Kuya Renji. Yung bumili kami ng trapal mga buddy, hindi namin yun naipakita gawa ng yung nagkaroon niya ng ano, nagsuka ako mga buddy. Ah, uh, yun nga. At okay, okay na rin naman po ang pakiramdam natin. Kaya sa lahat po ng nag-alala, salamat po at okay na po tayo, okay na po si Buddy. Uh, meron po lang po ako nakaing hindi maganda, kaya ayun po. Bum, uh, bumaliktad po ang ating sikmura. Kaya ayun po, ngayong araw po babalikan ko sila Princess para bigyan ng konting ano, uh, bigas. Uh, bumili ako ng bigas tsaka groceries para may pagkain din po sila. Uh, at check na rin po natin yung kalagayan nila kung kamusta na po sila. Uh, yun nga, yung isang layunin natin ay mapauwi po sila ng probinsya. At uh, ngayon pala ay Father's Day mga buddy, Sunday po. So Happy Father's Day po sa lahat ng tatay. Uh, at para may pagsalsaluhan din sila, nagdala ko ng mga tinapay dito mga buddy at mga palaman para kahit papano eh meron silang pagkain mamaya. Right, dito na tayo, malapit tayo mga buddy. Dito sila mga buddy, puntahan natin. Tao po! Tay! Tay Jo?
Ano po yun?
Hello po, si Kuya Buddy po. Si Kuya Buddy, maniningil ng pautang.
Pasok.
Niya si Nanay Jo?
Ando, pumasok. Pumasok daw.
Ay, pumasok po.
Pumasok.
Ay, pumasok pala si Nanay.
Pumasok kasi kailangan talaga. Walang pasok, hindi kami makakain. <laughs>
Oo po. Kumusta na po kayo, tay? Kumain na po kayo?
Kumain na kami.
Ate Princess. Ah, grabe.
Ay po, oh.
Bye bye, bye bye.
<laughs>
<laughs> Ay, magandang ano po, magandang hapon po at ayun, ah, uh, kumain na po kayo, tatay.
Opo. Magandang hapon din. Opo.
Ay, tay, kamusta yung bubong natin?
Okay na.
Okay na po, nilagay na po yung trapal natin.
Okay na, di na tumulo.
Aba, <laughs> salamat naman.
Oo nga.
Hindi ko makita mga buddy, pero sabi ni tatay, okay na daw po.
Okay na, okay na.
Ah, uh, Ano, basta hindi na po kayo natutuluan.
Oo. Hindi na.
Si Ate Princess.
Di ba dalawang beses kanina umaga at saka kahapon umul ah, kagabi umulan.
Opo. Opo.
Pero sa tingin ko okay na.
Hindi na po, hindi na po kayo natuluan.
Hindi na, hindi na kami nag ano. Kasi yan, ito malakas dito.
Ah, ah dito po.
Kita mo nga, oh, may ano, may tarapal kami.
Oo. Pero ano po yun, ipinatong na lang po yung ano, yung trapal.
Oh, maganda yung pagkagawa ni ano, pagkapagawa ni Kuya Bugart.
Ah, opo. Kasi, opo, eh, yun tayo, okay na at least.
Oh.
Si Ate Princess.
Okay na.
Nalilito ako tayo sa dalawang pangalan. Si Ate Princess Miley.
May lipoto.
Si Ate Princess Jamir.
Oh, basta
Halika dito ate at kunin mo. Na ano, tulungan mo ko.
pakuha ka, baka makain.
Halika ate. Kunin mo yung bigas ate. Yun. Meron akong groceries dito. Kumain na kayo? Hmm, kunin mo tong groceries. Meron diyang mga tinapay palaman.
Salamat po, ang dami po ah.
Oo po.
Thank you po.
Ah, tara, doon sa loob. So, ayun tatay.
Okay ka na? Okay ka na?
Okay na po tatay. Meron lang po akong ano tatay noon. May nakain lang po akong uh, medyo kaya sumama yung tiyan ko.
Hindi maayos. Oo.
Oh. So ayun tatay, pagpasensyahan nyo na tatay at
Okay lang po, ang dami po.
Bakit na naman nagbili ka na naman ng marami?
tatay, alam ko na noong nakaraan tatay, hindi naman po, eh, syempre apat po kayo tatay.
Hindi naman marami yun. Ay, hindi naman natin ka...
Mag-iisang linggo na po yung tatay na ano na, ay ano po yan, abasto nyo para may pagkain po kayo. Kasi Happy Father's Day tatay. Kasi happy ba?
Papa.
Happy Father's Day. Batiin niya ang papa.
Kahit wala po kami handa ko po kay Papa.
Happy Father's Day. Ikaw, pero uh, may Father's Day din.
Talaan po. Ay tay, ano ha, pagpasensya nyo ulit tay ha,
Papalit. Papa,
Po, ang dami na
pagsalusaluhan nyo na lang po kung ano meron.
salamat ito. Ang dami naman
po.
Hindi, okay.
kasi.
Yan tay, sa amin tay.
Yan o. Yun na lang ang, ang igaganti namin sa'yo.
Sa, sa amin malaman lang po namin na nasa maayos na po kayo doon, eh napakasaya na po namin.
Oo.
Yun lang naman po sa amin at uh, ma masaayos lang sila Princess, sila Miley. Uh, malaking katuwaan na po sa amin yun. So, yun nga Ate Princess ha, yung mga requirements nyo, okay na ba?
Okay na po.
Okay na, okay po.
Kung ganyan, ilang taon ka na ba, Papa Boy, na hindi nakakalakad? Sabi ko, tatlong taon na ako hindi nakakalakad. Palagi lang ako sa duyan. Oo, totoo naman talaga.
Na po.
Simula na na-disgrasya.
Tatlong taon na po.
Opo, tatlong taon na na. Andito ako araw-araw. Dati nagtitinda ako dyan eh.
Hmm, ano tinitinda mo?
Tinitinda ko yung mga ano namin dito.
Bag.
Mga bag.
Mga bag? Ah, so, ito palang mga yan tay, mga
Makita mo yan dyan. Naka... Oo.
Opo.
bag pala to.
Kami, oo. Kami ang nag...
Mga paninda nyo dati.
Ukay-ukay.
Sa amin paninda yan. Lahat ukay ng ukay-ukay na nabibili namin doon sa basura na kaya pang pakinabangan,
Ah. Oo, binibenta nyo.
nilalabhan namin at saka binibinta.
Hmm.
Sako, uh, electric fan kung pwede pa.
Opo.
At saka mga tools, kung mga tools nakukuha yan doon.
Ni-repair. Hmm.
O kung, na, kung pwede mapakinabangan, binibili namin doon.
Opo.
Tapos ititinda ko dito.
Ah, so ito pala mga to mga buddy ay lahat yan ay ano, mga paninda nila na nagkasira lang gawa ng nauulanan nga po.
Oo, mga paninda lahat yan. Paninda namin lahat yan.
Basta ito, itong dalawang to, pagbutihin niyo ang pag-aaral niyo doon.
Ay nako, sabi ko nga nito, sa akin do, kaya hiwalay kami ng asawa ko, ko ako sa Buena Vista, parang ito, at saka malaria, ito ang sa lungsod na, lungsod nila namin, lungsod.
Ah, ah,
Kung saan lalawi, ay ano,
ano ba yun tay? Tawid dagat?
tawid.
Saan, saang port?
Sa, ang port namin sa Bulan.
Bulan.
Opo.
Sorsogon?
Opo. Eh, kahit i-ano mo dyan, makikita mo.
Ah, Bulan, Sorsogon, tapos mag, mag, ah, ano, mag, babarko.
Bulan Sorsogon. Tapos sasakay ng bangka na malaki.
Ah, yun lang yung,
Mayroon papuntang San Jacinto. Kung may papunta ng San Fernando ngayon, pwede na.
mga ilang oras yun tayo yung bangka?
Bangka, mga dalawang, mga dalawang oras kasi hindi naman gaano mabilisan ng mga takbo.
Ah, pero malapit lang, hindi lang mabilis.
Malapit lang.
Oo.
Parang natatanaw mo lang ang kabilang isla.
Pero sakay po yung sasakyan.
Oo, sasak-, isasakay mo.
Ah, ah, malapit lang po pala.
Malapit lang.
Ah, so ayun, san,
Pero kami, tat, pagdating namin sa kabila kung San Jacinto kami, ibababa na halimbawa sa San Jacinto ay may malalaking mga bangka, di ba?
opo.
Sa, tatakbo pa yung sasakyan papunta San Fernando.
Hmm.
Mga galing dito, papuntang S M.
Hmm, walang problema.
Lagpas pa.
Pag, pagdamutan mo na tayo, yan ay, kasi naalala ko tayo, Father's Day ngayon.
Salamat. Oh, eh,
Lagi niyong, lagi niyong mamahalin ang tatay ha.
Opo.
Kasi ako po ay bata ako nawala ng tatay, kaya alam ko yung pakiramdam ng walang tatay at merong tatay.
Hmm. Ah.
Kaya mahalin niyo si tatay kung hindi man makapagtrabaho ngayon o maibigay yung mga pangangailangan niyo. At least kung wala si tatay, wala po tayo, wala po kayo ha. Lagi niyong mamahalin.
Okey lang po kahit wala pong trabaho si papa basta nandiyan po siya sa tab tabi po namin.
Yun, napaka, basta ano lang, kayo ang isang pag-asa ni tatay.
Mm.
Kaya uh, sikapin nyo na mabago yung buhay, di ba? Huwag kayong, huwag kayong papatalo sa kung ano man yung naranasan nyo. Uh, huwag kayong papatalo sa buhay kasi alam ko nandyan sila tatay na kakaiba yung naranasang hirap pero i-guide niya kayo. Ano?
Opo.
ay, mama nila talaga ang dapat mahalin nila.
O, si ma, si nanay.
Opo.
Si nanay din. At yun mga buddy, hindi ko lang naabutan si nanay kasi pumasok pala at linggo mga buddy, pero pumasok pa rin si nanay. Siyempre, ayun din yung iniisip ko na baka wala rin silang panggastos na. At yun, may hinihiling pala si Ate Princess kanina mga buddy. At uh, kasi nga napag-usapan namin yung pag-uwi nila sa lalong madaling panahon. Uh, meron siyang ipinapakausap. Ano yun, Ate Princess?
Na pwede ko po sana dalhin yung pusa papunta probinsya po.
So, dadalhin mo yung pusa.
Asan mo yung pusa?
Ito, ito siya, ito.
Opo. Opo, yan lang kahit ito lang po.
Opo, puti. Buntis yan eh.
Ilan ba yung pusa nyo?
Dalawa po, yung isa po iiwan po namin dito.
Dalawa. Eh di, napakagandang layunin yan, Ate Princess. Buntis ata, no?
Opo.
Napakaganda ng layunin mo na, syempre, yung mga pusa nyo, eh, ano yan, nakasama nyo na dito.
Opo, matagal na.
So, talagang napamahal na rin, kaya hindi natin dapat sila pabayaan.
Opo.
Kasi may buhay yan din sila. Ito siya mga buddy, oh, napakabait na pusa. Ayan siya.
Puting-puti.
Hmm. Ang tawag ko dyan ni Marites eh.
Ayun, so Marites.
Marites.
<laughs>
Na, eh, tumitingin sa akin niya pag tinawag ko yung Marites.
Iyan pangalan niya. Anong pangalan niya ate?
Ano po, Sheila po.
Sheila.
Hindi ako nagtatawag na Sheila dyan. Ang tawag ko dyan, Marites talaga.
<laughs>
Parang, oh.
Oh, siya, uh, hindi na rin ako magtatagal, Ate Princess, Ate Miley ha.
Sige po.
At ayun, lagi nang laging binibili ni Kuya.
Ingat po. Happy Father's Day po pala,
First day
Ay, thank you, <laughs> thank you po.
kuya. <chuckles>
<laughs> Sa lahat po ng tatay, Happy Father's Day po sa inyong lahat.
po.
Yung inyong pag-uwi.
Batanangin ko lang sa'yo ha.
Nga po.
Yun lang na makuha lang ng asawa ko talaga. Yun lang naman talaga ang, ang dalangin na po.
Opo. Opo. Kung, tsaka malaking bagay yun tay, na makuha.
Opo.
Hinintay kasi nila mga buddy yung sa four piece ng mga bata kasi malaking tulong po sa kanila yun, lalo sa pag-aaral. Ah, uh, yun Ate Miley, uh, okay na yung bubong mo.
Opo.
Okay na. Pasensya na po kayo mga buddy ha, kung hindi namin talaga naayos yung bubong nila tatay.
Hayaan mo na yan. Basta importante, di na kami tinutuluan.
Opo, yun naman po yung isang importante.
Ang importante, ang bubong lang. Yun lang talaga importante sa akin. Kahit na ganyan yan, nakayuko yan. Wala na akong problema.
Yan.
Wala na akong pakialam dyan.
Ang importante po kasi, opo, yun yung mapauwi po sila.
Kay uwi na kami. Opo.
Kaya, yun po na okay naman po yung bubong na, hindi na daw po tumutulo sabi ni Ate Princess. So, nakakatulog na siya ng maayos, hindi na siya nagsasabon habang natutulog. <laughs> So, opo.
Sakali man, dadaling ko ang isang tarapal para kung natingalaan ko yan, maalala ko kayo.
Opo. Ayun na, sana maano, uh, lagi lang magpi-pray na uh, hanggat uh, matuloy ng lalong maaga at saka yung makuha na yung mga requirements nyo.
Opo. Maligtas kami makabiyahe pa uwi.
Opo. At bukas na baka balik po kami para makausap namin si nanay ate.
Opo. Opo.
Umpisa na po natin yung paglilinis dito.
Talo.
Kasi yung purpose nun tay, uh, ayusin na po lahat ng mga ayusin, mga gamit, linisin ng kaunti dito para matiwasin naman po yung pag-alis natin.
Ito.
Ayun, Happy Father's Day po ulit sa lahat ng tatay, kay tatay, sa mga papa ha.
Salamat.
Opo.
At mag-iingat kayo dito at babalik po kami bukas pag nandito na si nanay para mas makausap natin at mas ayos na po natin dito at saka yung mga gagawin sa oras ng pag-uwi.
Opo.
Okay?
Opo.
Okey po.
Ingat po tatay.
Opo. Opo.
Salamat
Salamat Tatay Milo.
Ikaw, eh, ingat din
po.
Opo.
kayo.
Opo. Ah, Princess.
Opo.
Dito muna ako mga buddy.
Salam, salamat ha.
Tatay, ingat po kayo dyan. Opo.
Opo.
Ba-bye po, ingat po.
Iingat po kayo. At yun. Ito si Mingming oh.
Salamat.
Si Muning napakabait oh.
Ay, mabait talaga yan eh.
May bantay pala. May bantay pala kayo dito sa ano, sa gilid.
Yan talaga yung nakaano, nakahiga eh.
So at least tayo, 'di ba? Wala nang tulo.
Opo, wala na talaga.
Makakaano, makaka
Mali, mali, mano na ma... Aywan ko lang ang sobrang lakas ng ulan. Pero kahapon na umulan ng umulan, wala kami naramdaman tumulo.
Opo. Ah, mabuti po.
Po. Eh, okay na yan kahit paano, kahit tumulo man.
Uh, hindi na mababasa si dalawang prinsesa. Sige po tatay, ingat
Tumo.
Ingat po
po kayo dyan.
Salamat din.
kayo, ba-bye po.
Oo.
Po.
Sige po.
Sige po, bye-bye.
Salamat dito ha.
Opo. Bigyan ko lang sa panggastos. Tata tatay? Sa si tatay?
Ay, dito po.
Po.
Ah, ito tayo, kunin mo at pangbili nyo ng soft drinks mamaya para may pang pampadulas kayo doon sa pang ano nyo ha.
Bakit?
Sa, para pang soft drinks, soft drinks lang para may pagsaluhan kayo mamaya.
Bakit ito na? Bakit? Paano na ikaw?
Eh, tatay, bye-bye tatay.
Panggasolina mo.
Salo-salo kayo mamaya. Bye-bye po. So yun mga buddy. At para may pagsalo-saluhan sila mamaya. Alright. Ingat kayo, ingat. Ayun na, uulan na naman oh. Ingat. So yun mga buddy, nahatidan na natin si tatay ng konti nilang uh, pagkain at panggastos mga buddy. Kasi ngayon ay Father's Day. Uh, Happy Father's Day sa lahat ng mga father. Uh, yun nga mga buddy, at nakakatuwa at kahit pa paano, uh, yun nga, na ayos na yung bubong nila, hindi na rin na daw, hindi na rin naman daw ano, hindi na daw tumutulo kapag umuulan, lalo ngayon mga buddy ay makulimlim na naman, parang uulan na naman. Kaya pangsamantala, para hindi sila matuluan, uh, may pagkain din silang ano, isasaing kumbaga. At si nanay daw ay pumasok, uh, kahit linggo mga buddy, talagang pumasok si nanay. At yun mga buddy, maraming maraming salamat po sa pagsama niyo po sa akin at samahan niyo po kami hanggang sa mapauwi po natin sila sa probinsya. At hanggang sa muli po, hanggang sa susunod na mga vlog, magkita-kita po tayo. Maraming maraming salamat po. Paalam po.